Mas mabilis ang pagsulong ng Rusya sa lupa ngayon kaysa noong alinmang panahon ng dalawang libo at dalawampu't lima. Sa papel, ito ay dapat na dahilan ng pagdiriwang sa Kremlin. Tama ba? Progreso, teritoryo, tagumpay. Pero ang realidad sa likod ng mga pagsulong na ito ay malayo sa ipinapakita ng mga mapa. Dahil may kapalit ito, isang matinding kapalit. At kapag naintindihan mo ang kapalit na ito, maiintindihan mo kung bakit ang mga pagsulong na ito ay mas mabilis na sumisira sa Rusya kaysa sa anumang pagkatalo sa labanan. Magsimula tayo sa mga pangunahing bagay. Bakit mga mapa? Hindi talaga sila nagsisinungaling. Talagang sumusulong ang Rusya. Pero ito ang tamang tanong na dapat nating itanong. Gaano nga ba kalayo ang kanilang pagsulong? Kung titingnan mo noong dalawang libo't dalawampu't dalawa, sa simula pa lang ng digmaan, nagawang kontrolin ng mga puwersa ng Rusya ang mahigit dalawampu't lima porsyento ng teritoryo ng Ukraine. Mabilis iyon, malakihan, umabante ang mga tangke. Medyo nabigla ang Ukraine at malamang inisip ni Putin na malapit na siyang manalo. Pero pagkatapos ay nag-organisa ang Ukraine, inilunsad ang kanilang unang malaking kontra-opensiba. At mula noon, mga dalawampung porsyento na lang ng teritoryo ng Ukraine ang kontrolado ng Russia, mas kaunti kaysa noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Pag-isipan mo yan sandali. Tatlo, halos apat na taon ng digmaan. Daan-daang libong sundalo ang namobilisa. Ngayon, mas kaunti na ang teritoryong hawak ng Rusya kumpara noong simula. Pero sandali lang. Alam ko na marami ang nag-iisip ngayon. Eh yung sinasabing malaking opensiba ngayong tag-init ng dalawang libo at dalawampu't lima na pinag-uusapan ng lahat. Sabi nila iyon ang pinakamahalagang sandali. Tama, pag-usapan natin yan. Inilunsad ni Putin ang pinakamalaking opensiba ng Rusya mula simula ng digmaan. Nagtipon siya ng mahigit isang daang libong sundalo para lang subukang sakupin ang isang lungsod, ang Pokrovsk sa rehiyon ng Donetsk. Isang daang libong sundalo, isang hukbo, nagtutok sa iisang layunin. Alam mo ba ang naging resulta? Ang Pokrovsk ay hawak pa rin ng mga Ukrainiano.
Sa simula ng tag-init na ito, ipininta ni Putin ang larawan ng tuloy-tuloy na pag-usad ng Rusya.
Ang ating mga tropa ay sumusulong sa buong linya ng labanan, halos araw-araw, pero tuloy-tuloy silang umaabante.
Hindi nakadepende ang pagsulong sa paggamit ng Ukraine ng Taurus missile. Hindi ito maiiwasan.
Nananatili pa ring kontrolado ng Ukraine ang lungsod ng Pokrovsk na mahalaga para sa Rusya sa Donbas kahit matapos ang halos dalawang taon ng sagupaan.
At hindi lang Pokrovsk. Naglunsad ang Rusya ng malalaking pag-atake sa iba't ibang panig. Kherson, Kupiansk, buong linya ng harapan. Pero narito ang detalye na kakaunti lang ang napapansin. Mula Oktubre ng dalawang libo't dalawampu't dalawa, hindi nakakuha ang Rusya ng kahit isang mahalagang lungsod. Wala ni isa. Ang mga lungsod na talagang mahalaga, yung tinatawag ng mga militar na Sinturon Fortaleza ng Donetsk, tulad ng Sloviansk, Kramatorsk at Druzhkivka, ay nananatiling matatag na nasa ilalim ng kontrol ng Ukraine. Ang mga magkakaugnay na lungsod na ito ang nagbibigay sa Ukraine ng lakas sa depensa. Nagbibigay sila ng mga pinatibay na posisyon, mga ugnayang logistiko, at mga base para sa mga kontra-atake. At sa loob ng tatlong taon, hindi pa rin nakuha ng Russia ang alinman sa mga ito. Kaya, ang malinaw na tanong ay kung sila nga ba ay sumusulong, ano nga ba talaga ang kanilang nakakamit? Dito nagsisimula maging talagang interesante ang kwento. Dahil kapag tiningnan mong mabuti kung ano ang nakukuha ng Russia, mapapansin mo ang isang pattern. Wasak na bukirin, abandonadong baryo, kalsadang may hukay at patakaran, at labi ng gumuho na gusali. Lupang kung militar ang pag-uusapan ay wala namang halaga, at heto ang pinakanaglalahad na bahagi. Sa maraming pagkakataon, taktikal na umatras ang Ukraine mula sa mga posisyong ito. Hinahayaan ang Russia na umabante, hindi dahil hindi nila kayang ipagtanggol, kundi dahil hindi sulit ang lupang iyon sa buhay na maaaring mawala para mapanatili ito. Naiintindihan mo ba ang lohika militar dito? Mayroon kang isang bukas na parang walang estratehikong halaga at lubos na lantad sa mga drone at artileriya. Ang pagtatanggol doon ay paglalagay ng mga sundalo sa panganib ng kamatayan. Kaya umatras ka sa isang pinatibay na posisyon, hinahayaan mong umabante ang kalaban sa lantad na lupain na iyon. At pagkatapos, tinatamaan mo sila gamit ang artileriya at mga drone kapag sinusubukan nilang ipagtanggol ang bagong nasakop nilang lugar. Eksaktong ganito ang paulit-ulit na nangyayari sa buong linya ng harapan. Pero may isang bagay na mas nagpapakita pa tungkol sa opensibang ito. Isang numero na nagpapakita kung gaano talaga kahindi kayang panindigan ang estratehiyang ito ng Russia. Isang daan at dalawamput apat. Yan ang dami ng sundalong Ruso na namamatay kada kilometro kwadrado na nakuha ng Russia sa opensiba noong tagsibol at tag-init ng dalawang libo at dalawamput lima.
Ilagay ko ito sa perspektibo. Isipin mo ang isang football field. Ngayon, isipin mo na may isang daan at dalawamput apat na sundalo ang namatay sa espasyong iyon para lang sa isang kilometro kwadrado ng wasak na lupa. At hindi natin pinag-uusapan ang estratehikong teritoryo. Hindi ito mga lungsod. Hindi ito mga base militar. Literal na mga bakanteng bukirin at mga ghost town lang ito. Hindi ito digmaan, ito ay isang makinang panggiling ng karne. At mas nakakagulat pa ang kabuuang bilang. Mula simula ng dalawang libo't dalawampu't lima, tinatayang dalawang daan at sampung libong tropa na ang nawala ng Rusya sa mga rehiyon ng Kharkiv, Luhansk at Donetsk. Sa loob lang ng Mayo at Hunyo, dalawang buwan, tinatayang umabot sa tatlumpu't isang libong sundalong Ruso ang napatay. Noong Agosto, may dagdag na dalawampu't walong libo casualty kabilang ang namatay at nasugatan. Marami ngang bilang, pero alam mo ba kung ano ang tunay na mahalagang paghahambing? Yung paghahambing na lubos na nagbabago sa kwento, kung sino talaga ang nananalo sa digmaang ito. Lima laban sa isa. Para sa bawat sundalong Ukranyano na namamatay, limang sundalong Ruso ang namamatay. Hindi ito simpleng pagtatantya, kundi resulta ng masusing pagsusuri mula sa iba't ibang pinagkukunan gaya ng bukas na datos, ulat militar, at aktwal na inspeksyon sa lugar. Nawala na ng Ukraine ng hindi bababa sa pitumpu't pitong libong sundalo mula nang magsimula ang pananakop, isang trahedya at napakalaking bilang. Pero ang pagkalugi ng Russia ay limang beses mas malaki at ito ay konserbatibong pagtatantya. May mga pag-aaral na nagsasabing umabot na sa mahigit isang milyon ang mga nasawi at nasugatan sa panig ng Russia. Ang mga malungkot na datos na ito ay nagtatanong, bakit? Paano nangyari na ang isang mas malaking hukbo na may mas maraming kagamitan, mas maraming tangke at mas maraming yaman ay natatalo ng limang beses na mas maraming sundalo? Ang sagot ay nasa paraan ng kanilang pakikipaglaban. Ang estratehiya ng Russia ay halos pareho lang noong unang digmaang pandaigdig. Nagpapadala sila ng maliliit na grupo ng mga lalaki na tumatakbo sa tinatawag ng militar na death zone. Lupang lubos na lantad sa mga drone, tumpak na artilyeriya at direktang putok. Ang pag-asa ay may ilan na makakaligtas, makakakuha ng abanteng posisyon, at pagkatapos magpapadala ka pa ng mas maraming tao. Kaya habang ginagamit ng Rusya ang mga taktika noong isang libo siyam na raan labing anim, ang Ukranya ay nakikipaglaban sa isang digmaan ng ikadalawampu't isang siglo. Tuloy-tuloy ang pagmamanman gamit ang drone, sandatang may mahabang abot, eksaktong tama, at maraming pasensya. Ang Ukranya ay basta naghihintay at nagmamanman.
At kapag sinubukan ng mga puwersa ng Rusya na magtipon para umatake o sakupin ang lantad na lugar, sila ay winawasak bago pa man sila makapagtago ng maayos. May mahalagang punto rito. Sa modernong digmaan na may drone na twenty-four seven nagbabantay sa bawat metro kwadrado ng labanan, halos pagpapakamatay na ang pagtitipon ng puwersa malapit sa harapan. Hindi mo na kayang tipunin ang libu-libong sundalo at dose-dosenang tangke nang hindi ka agad natutuklasan at inaatake. Dahil dito, mabagal ang pag-usad ng mga Ruso, metro bawat metro, at malaki ang kanilang pagkalugi. Dahil dito, nagkaroon ng malaking pag-usad. Halos imposibleng magkaroon ng opensibang talagang nagpapabago ng digmaan sa kasalukuyang kondisyon. Pero habang lahat ay nakatingin sa mga kilometrong iyon sa mapa, may isa pang digmaan na nangyayari. Isang digmaan na bihirang saklawin ng mga headline. Maaaring ang digmaang ito ang tunay na nagtatakda ng resulta ng laban. Ikadalawampu't isa ng Oktubre, dalawang libo't dalawampu't lima. Mahigit dalawang daan at limampung kilometro sa loob ng Rusya, malayo sa anumang linya ng labanan, isang serye ng mga pagsabog ang nagpasiklab sa kalangitan sa gabi. Ang target, isang pabrika ng kemikal na tinatawag na Planta ng Bryansk. Doon, ginagawa ang pulbura, mga pampasabog at mga sangkap ng gasolina para sa mga raket. Lahat ng kailangan ng Rusya para gumana ang kanilang mga bala at misil. Sa araw na iyon, winasak ng Ukranya ang pabrikang iyon gamit ang mga Storm Shadow missile, mga cruise missile na ibinigay ng Inglaterra at Pransya, na sa wakas ay pinayagan ng mga bansang kanluranin na gamitin sa teritoryo ng Rusya. Pero may mas kahanga-hanga pang nangyari. Bakit hindi hiwalay na pag-atake ang Bryansk? Kasama ito sa mas malaking kampanya. Sa loob ng dalawang buwan ng tag-init dalawang libo at dalawampu't limang tinamaan ng Ukraine ang walumpu't limang mahalagang target sa Russia. walumpu't lima. Ipapaliwanag ko ito sa iyo. Tatlumpu't tatlong pasilidad militar, paliparan, command post at mga imbakan ng bala, at limampu't dalawang pabrika ng Russian Military Industrial Complex, mga lugar na gumagawa ng armas, bala at mga drone. Hindi ito depensa kundi sistematikong kampanya para sirain ang kakayahan ng Rusya sa pakikidigma mula sa pinagmulan. Ume-epektibo ito. Ang pinakakitang-kitang bahagi ng kampanyang ito ay ang mga pag-atake sa imprastraktura ng langis ng Rusya, mga oil pipeline, repineria at mga imbakan ng gasolina. Dahil dito, nabawasan ng halos apatnapung porsyento ang kapasidad ng Rusya sa pagproseso ng langis. Isipin mo ang epekto niyan. Daan-daang gasolinahan ang nakakaranas ng kakulangan. Bumaba ang eksportasyon ng gasolina. Buong mga rehiyon ng Rusya ang nalulugmok sa kaguluhan dahil sa kakulangan ng gasolina. Hindi lang ito problemang pang-ekonomiya, kundi operasyonal din.
Kailangan ng mga tangke ng gasolina. Kailangan ng mga supply truck ng gasolina. Lahat ng makinarya ng digmaan ay nangangailangan ng enerhiya. At ang Ukraine ay sistematikong binabaklas ang kakayahang ito, piraso-piraso. Pero may iba pa. Ang Estados Unidos at mga kaalyadong Europeo ay nagbibigay sa Ukraine ng mas sopistikado at mas malalayong abot na mga sistema ng armas. May mga usapan tungkol sa pagbibigay ng mga Tomahawk missile, mga cruise missile na kayang tumama sa mga target na higit sa isang libong kilometro ang layo. Ibig sabihin nito, ang pangunahing pabrika ng Shahed drone ng Rusya na matatagpuan sa Yelabuga, Republika ng Tatarstan, na higit sa isang libong kilometro mula sa hangganan ng Ukraine ay maaaring mapasok sa abot ng mga armas. Kaya ito ang totoo. Habang nagsasakripisyo ang Rusya ng libu-libong buhay para lang sa ilang kilometro ng wasak na lupa, direktang inaatake naman ng Ukraine ang kakayahan ng Rusya na ipagpatuloy ang pakikipaglaban. Hindi sa labanan, kundi sa hangganan, mga pabrika, repinerya at imbakan na nagsusuplay sa digmaan. Dito tayo dinadala sa pinakamahalagang tanong sa lahat. Gaano katagal kayang panatilihin ito ng Rusya? Dahil narito ang malupit na katotohanan, hindi kayang magpatuloy ng Rusya sa pagkawala ng mga sundalo sa ganitong bilis magpakailanman. Simpleng matematika. Sa simula ng digmaan, medyo madali lang ang mag-recruit. Nag-aalok ang Kremlin ng malaking bonus para sa pagkuha ng tao. Maraming naniwala sa propaganda ng espesyal na operasyong militar. Akala nila magiging mabilis at madali ito. Pag-uwi nila, nagdiwang sila ng tagumpay ng ilang linggo o buwan lang. Ngayon, tatlong taon na ang lumipas, alam na ng lahat ang totoo. Lahat may kakilalang hindi na nakauwi o nakauwi, pero may putol na bahagi ng katawan. Alam na ng mga bagong recruit kung ano talaga ang pinapasok nila. At marami sa kanila ang alam na maaaring hindi na nila muling makita ang kanilang mga pamilya. Dahil dito, napipilitan ang Rusya na magbayad ng mas malalaking kontrata. Umaabot ng limampung libong dolyar kada taon, limang beses ng karaniwang sahod ng isang Ruso. Hindi dahil gusto nilang maging mapagbigay, kundi dahil kulang sila ng mga taong handang sumama ng boluntaryo. At may isa pang problema. Sa mga sundalong nasusugatan, apatnapung porsyento lang ang gagaling ng sapat para makabalik sa labanan. Yung natitirang animnapung porsyento, tuluyan ng hindi makakabalik sa laban. Ibig sabihin nito, sa bawat limang sundalong nasusugatan, tatlo ang tuluyan nang nawawala para sa Russia. At tingnan mo, sa pangmatagalang panahon, walong daang libong kabataang lalaki lang sa Russia ang umaabot ng labing walong taong gulang bawat taon. Kahit pa malaking porsyento sa kanila ang magpalista, na malabong mangyari dahil sa alam nila tungkol sa digmaan. Hindi sapat yan para palitan ang mga patuloy na nalulugi. Literal na nauubusan na ng mga lalaki ang Russia. At hindi lang mga lalaki, pati kagamitan din. Ipinapakita ng mga datos mula sa open source intelligence Na nawalan na ang Russia ng mahigit labindalawang libo at limang daang tangke at mga armored vehicle, dalawang libo anim na raan at pitumpu't apat na artillery at missile system, isang daan at animnapu't anim na sasakyang panghimpapawid, kabilang ang mga fighter jet at bomber, at isang daan at animnapu't apat na helicopter. Maaaring mapalitan ang ilang pagkawala na ito. May imbentaryo at pabrika pa rin ang Rusya. Pero kailangan pa rin nila ng pera, oras, at mga mapagkukunan. At ang ekonomiya ng Rusya, kahit na may tulong ng isang ekonomiyang pangdigmaan, ay nagsisimula ng magpakita ng seryosong mga bitak. Makikita mo, ang digmaan ay naging karera ng tibay. Hindi na ito tungkol sa kung sino ang mas mabilis umabante, kundi kung sino ang kayang tumagal ng mas matagal. Kung sino ang kayang tiisin ang mga pagkalugi, ang presyong pang-ekonomiya, at ang tuloy-tuloy na pagkapagod. Mas maraming rekurso ang Rusya, mas malaking populasyon, teritoryo, at likas na yaman. Pero limang beses nilang mas mabilis gamitin ito kaysa sa Ukranya. Nagbabayad sila ng isandaan at dalawamput apat na buhay kada kilometro. Nakikita nilang sistematikong winawasak ang kanilang imprastraktura ng enerhiya. Nagbabayad sila ng mataas na sweldo para hikayatin ang mga tao na lumaban sa isang digmaan na dapat sanay tapos na. Mas kaunti ang rekurso ng Ukranya, pero ginagamit nila ang bawat isa ng mas episyente. At may isang bagay na hindi kayang bilhin ng Rusya: ang suporta ng pinakamakapangyarihang mga ekonomiya sa mundo. Maaaring nakakakuha si Putin ng mga kilometro sa mapa, pero natatalo siya sa digmaan ng mga numero. Ito ang malupit na realidad na hindi ipinapakita ng mga mapa. Ikaw, ano sa tingin mo? Gaano mo sa tingin tatagal ang Rusya sa ganitong bilis ng pagkalugi? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nakatulong ang video na ito para maintindihan ang digmaan, ibahagi ito sa iba na dapat ding makaalam. At mag-subscribe ka sa channel para sa iba pang mga pagsusuri tungkol sa heopolitika at mga labanan. Hanggang sa susunod na video.